Grabe, sa laki ang mga baka ngayon. Ayan. Maga ka, makapili ka ng maganda pa, no?
Wow.
Ayan, 28,000.
Mahal. Mura na rin na quality. Baka lemerek. Oh, ang ganda ng tenga. Sa vlog. Vlog. Oh.
105,000. <laughs> Ganador rin. Good morning guys. Nandito na naman po tayo sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Ngayon po guys ay November 8, 2024. So, nandito tayo ngayon para mag-canvas ng mga presyo uli ng mga baka. Balik sigla ang parada ngayon kasi napakaraming baka. Ngayon, so tingnan nyo guys, napakaraming baka nyo naman. 5:30 pa lang ng umaga pero tingnan nyo naman, napakarami ng baka. Kahit nasa gitna at saka nasa bandang tagiliran. Ayan, madilim-dilim pa, napakarami na. Mukhang mararaming baka ngayon na malalaki. So sa mga gustong bumili ng malalaking baka para sa buwan ng December, bumili na po kayo ngayon kasi pagdating ng month ng December, eh madalang na po yung mga malalaking baka. Kasi yung ibang mga may-ari ng mga slaughtering ay nag-iipon na sila ng baka para sa month ng December. Kaya yung mga bakang malalaki ay nauubos na ngayon. Sa mga gustong bumili ng malaking baka, katayin para sa buwan ng December ay pwede na po kayo bumili ngayon. So ayun guys, madilim-dilim pa. Grabe ang lalaki ng mga baka. Ito yung mga katay na ito. Mga katay na ito. Kaya nga guys, kanina sabi ko nga sa mga gusto bumili ng baka, bumili na po ngayon. Ito, naglabasan na yung mga malalaking baka. Dito mga panahon ngayon na mga month ng November, eh talagang lumalabas na yung malalaking baka. Oh, ito tingnan nyo, puro malalaki ito. Mga ito yung mga katayin na. Tingnan mo, lalaki. At saka maaga pa pero napakaraming tao, no? 5:35 pa lang ng umaga pero ayan, sa nakikita nyo ay nung mga nakaraang linggo sa ganitong oras ay halos wala pa gaanong tao. Pero ngayon tingnan nyo naman, napakaraming tao. Palibasa napakaraming baka ngayon. Ayan. Napakaaga pa. Sobrang aga pa. Dito ako na may sa mga bakang malalaking ito. Hindi natin alam yung presyo nito. Pero mamaya pag may pagkakataon, pag nakita natin yung may-ari nito, ay maitatanong natin kung magkano ba ang pagkabili o nabili itong mga bakang ito. Ang lalaki. Parang ang hirap pumasok ngayon sa gitna. Kasi tingnan nyo naman guys, napakaraming malalaking baka at halos dikit-dikit. Ayun ang mahirap pumasok sa loob kapag dikit-dikit ang baka.
So ngayon, base sa napapansin ko ngayon, ay mukhang maraming bagong mukha. Ibig sabihin, bago maraming dayo. Maraming dayo. Galing sa ibang mga lugar na nagdadala ng mga baka dito ngayon. Ayan, oh, tingnan nyo, napakaraming ano, napakaraming bakang malalaki. Tingnan nyo, oh. Ay, oh. Grabe, sa laki ang mga baka ngayon. Ayan. Ayan, sa ganitong mga una, pangalawang linggo ng mga Nobyembre, ganito kalalaki ang baka. Ito, mga katayin. So, ayun to, tingnan nyo guys, ang lalaki. Grabe, oh. Ayun, oh. Oo. Oh. Mga dambuhala. Ayan. Ayun, sabi ko nga kanina, pag may pagkakataon mamaya, ay maitatanong natin ang presyo nito kung makita natin ng may-ari. Ano kaya, maga kayo nakabenta?
Dito eh.
Ay, hindi pa nabenta? Ay, sus.
Tali ko muna.
Tatali niya muna. Magkano kaya?
Oh, 78 oh.
72?
78.
78? Bay, malaki. Ayun, no, 78.
Awi kanya.
Ayan, sir, magkano po yan?
Bayan Jingo.
25,000. Aba, maaga kayo ah.
Pabili ng taga Singapore.
Nakabili na taga Singapore. Ano pong gagawin
Pabili ng taga Singapore.
Dadalhin pala sa Singapore yan.
niyo dyan?
<laughs> Ha?
Ano pong gagawin niyo dyan?
Alagaan.
Ah, alagaan niyo. Kasi, iba kasi ginagawa lechon.
Dadalhin sa Batangas. Ay, hindi.
Ay, hindi. Alagaan niyo po.
Alagaan.
Ayan, nabili ng benching ko.
Magkano ho na, Majer?
25,000 nabili ni sir. Saan po dala, sir?
Batangas.
Ah, dalhin sa Batangas. Ayan, alagain.
Iyan lagi nanonood sa iyo.
Ah, salamat po. Ayan si sir. Nakabili na, maaga.
Oo.
Maaga kayo nakabili.
Thank you.
Ayan, salamat sir.
Kanya sa Batangas.
Sa palagay niyo po sir, nasa magkano yung mga bakang itong malalaki na to?
Ah, mahigit 70 yan. Ganun po.
Mga 80,000 higit. Itong, yung malalaki, yung mga puti.
Yung mga puti, pare mga itim yung mga wala pang 6 na buwan.
Ah? Wala pang anim na po. Itong mga itim. Pero yung malalaki, yung mga nasa 80-han.
80-90 yan.
Mga katay na yan, sir, ano?
Ang matay na yan.
Pangkatay na ito. So, ito ay nabili na pala. Itong malaking baka. Oh, ang laki. 79,500 ang pagkabili. So, ito guys, ayan. Nabili ng 79,500. Ayan.
Gandang klaseng baka ito. Yan. Maamos lang, pero ganda. Oh. 79,500. So ito guys, yung halaga nitong dalawang bakang magaganda. Ito. Ayan. Ito to. At saka yon, ito to, malaki. Magaganda. Ayan, yung puti. Ayan, yung puting yan. 215,000 yung dalawa. Ito. At saka iyon. Hindi pa sagad. Hindi pa sagad ang taba nitong bakang ito. Ayan. Maluwag pa ang mga balat. Eh, malamang alagaan pa ito. Kasi ayan, oh. Malaking bagay yung sagad ng ang katawan ng kapag sumagad. Malaking bagay sa presyo. So, ayan. Nakita nyo na lumiliwanag. Hinintay natin na medyo lumiliwanag. Kasi ayan. Hindi masyado makita yung mga baka kapag madilim. Kaya ayan, lumiliwanag na. Maraming malalaki talagang baka ngayon. Ayan, halos nandito na rin yung mga galing Calatagan at mga taga-Lemery kasi nung nakaraan, wala sila. Kasi katatapos lang ng bagyo.
Ha? Ah, sa labas?
Ayan, nabili na? Kano?
70,000.
78,000. Ayun, malaking baka.
Kuya, up.
Tangkad.
Ito muna. Wala tok nito ay. Sabi daw, 78.
78,000, nabili na ni sir.
Wow.
Ayan, malaking baka.
Ano yung binasa na talaga?
Kapag maga ka, makapili ka ng maganda po, ano?
Sabi ko saan, parang naka-vlog tayo.
78,000.
Mahal.
Mahal po ba? <laughs>
Parang at malusaw.
78,000. Ano yun, sir? Katayin niyo?
Ha?
Alagayin niyo?
Alagay.
Ah, alagayin ni sir.
Oh, muna.
Ang laki na nga alagaan niyo, sir.
Pina-interview pa.
Ayan.
Ha?
Ang laki.
Ano yung ulo? Yawa.
Ayan, nabili na ni sir, 78,000. Alagaan pa.
Mura. Alagaan pa ho.
Maiksing panahon na lang alagaan dyan, sir.
Ha?
Maiksing panahon na lang.
Oo.
Malaki na eh.
Oo ha.
Pampatining.
Ah, patining.
Patining.
Pampatining, ma'am.
Patining.
Ayan, patining lang natin.
Yan eh.
Mga ilang buwan na lang yan.
Ilang buwan na lang. Tubo na agad na.
Mga ano, isang... Hindi pa rin.
Ah, ilang buwan lang. 7 buwan hanggang 5.
Ang lima, no? Mga lima.
Ay,
8,000 nabili ni sir. Sir, ano? Bibili pa kayong baka?
Shout out ho sa mga taga-Tulos.
Taga-Tulos. Nakabili.
Pareho ay boss.
Ano, sir? Nakabili na kayo?
Medyo na.
Nakabili na?
Nakabili na.
Asan sa po nabili niya?
Ha?
Asan po nabili niya?
Nasa jeep na?
Ah, nasa jeep pa.
Ah.
Ito, sir. Nabili na yata itong dalang baka ni sir. Ayan, malaki. Ayaw. Oh, mahirap na hilahin, malaki.
Ayaw si mama. Ah, hirap hanapin niya. Magkano yan, sir?
Ala, mga rin mga.
Laki. Ayan, laki ng baka ni sir. Ayan. Siguro magkasama itong dalawa.
Saan kaya galing ang
Sir, magkasama po yung dalawa. Magkano pong bili?
Wala ko lang lupit ka.
Kulang-kulang 90,000? Aba, kulang-kulang 90,000. Ito pong isa. Ganon din? Ah, pareho ang presyo. Siguro, ano yung partida. Kulang-kulang 90,000 ng bawat isa. Ayan, malalaking baka. Oh.
O ito, bossing.
Ayan. Ito mga alagaan pa to ng mga ilang buwan, sir, ano? Ayan. Ito magandang torete. Alapat ng tainga. Nabili na, nakabili na. Magkano, sir? Magkano pa kabili?
Bininta ko ng 46.5, boss.
Oh, 46.5. Magkano?
Kung quality naman yan, no?
Quality, oh.
Ang nakabili taga Candelaria.
Oh, 46.5 lang.
46.5 pagbinta, mura.
46.5 lang daw yung bili. Lang. Oh, yan. Gandang klase, malaki naman siya. Lapat ng tainga.
Napakamura ko na rin ng quality. Baka lemerek. Oh, ang ganda ng tainga. Sa vlog, sa vlog. Oh. Taga ano ko nakabili sa akin, mare.
Ayun, sir, ay nakabili.
Oo.
Ah, magandang lahi. Lahi ang binili.
Maganda ang lahi.
Magandang lahi niya. Mahal Emery.
Yung dokumento niya, pare. Ay, Candelaria!
Ito si sir, may kalabaw. Tanong natin kung ito'y nabili na ba. Ito'y may lahing buffalo. Ayan. Sir, nabili na po niyo yan? Nabili niyo na po. Magkano po pagkabili?
31, dalawa.
30? 30,000? 130 dalawa. 65 ang isa. Ayun. 130 dalawa. Bupalo po ano? Ayun. 130 dalawa. Bupalo ito oh. 130 dalawa. Mga bata pa. Matataba. Bupalo na. Ayun. 130 dalawa. Ito.
Sila ito pala yung sa
Chine-check na sir.
Alam mo ka, 46 pa. Yaman ka. Papa.
Magkano pagkabili, sir? Nabili na?
Bagong bili ng mga
Ah, bagong bili. Magkano pagkabili niyo, sir? 46, 42,500. 42,500. Patabaing baka. Ayan. 42,500. Ay, sir, alagaan niyo po. Saan po punta? Saan po ang dalhin?
Santo Tomas.
Ah, Santo Tomas, Batangas. 42,500. Mga Agos Livestock. Torete. Mag-ina. Mag-inang baka. Magkano ba kabili, sir? Magkano ba kabili?
56.
Mag-ina na?
56.
Oh, 56. 56,000. Mag-ina na.
Meron daw ay.
56,000. Mag-ina na.
Okay, kuwan. Hulihan.
So, ito kay kuya, baka mahabang sungay, pero medyo may edad na ang baka. Oh, babaeng baka pala ito. Ito, balik tayo dito kay sir.
Oh,
Ay, isang inahin.
Kuhanan mo nga tita yan. Ayan, makita ka sa Dolores. Yan.
Ay, ay magkano?
Oh. Oh. Magkano daw? 53.
53,000. Nabili niyo na po o binebenta pa? Ah, binebenta pa na 53,000. Ay, galing saan po sa baka niya?
Dolores.
Galing Dolores, Quezon. Ayan, 53,000 babaeng baka. Inahin ito. Ayan. Inahin ito na, nanganak siguro ito. Ito kay kuya, oh. Lalaking baka. Ito na ito yan. Kuya, good morning. Magkano presyo ng baka yun, sir? 76,000. 76,000. Pinagbibili pa. 76,000. Patining. Ay lumalabas ng ganitong mga baka kapag ganitong buwan. November. Ito ay para sa month ng December. Ayan. Ah, tinawaran na ng 72,000. Ay, hindi binigay. So, may tawad na daw ito na 72,000, di pa binigay. Ayan. Lugi kuya, kung ah? 75,000. Oh, binibigay ng 75,000. Ganito ang presyo ngayon ng mga patining, mga alagaing baka. Ayan. Salamat kuya. Ito naman kasi, sir, ito ay bakang Calatagan. Ayan. Mga malalahi. So ito, bakang Calatagan, malalapad ng tainga, mga quality. Ayan. Ayan. So, ayan, mga Calatagan.
Itong bakang Calatagan. Ay, sorry po. Magkano yan, sir? 105,000 binibigay ni sir. Dito kay sir. Ayan. 105,000.
Ganado rin.
<laughs> Ganadorin.
Ganado rin. Ganado rin.
Ganadorin. Bakang Calatagan. Agoncillo. Ayan.
Sibil yan, sibil.
Zobel. Lahing Zobel.
Oh, lahi.
Lahing Zobel.
Maganda yan.
Nabili na, sir. Magkano? Magkano?
44.
44,000. Ayun, torete.
Ay,
Ganito ang presyo ng mga torete ngayon, 44,000. O mga kabaka, ayan, 44,000 yon.
Sa, pag kami nakaatin.
Ito, kay Tatay Merong. Ito yung talagang may-ari. Magkano po yan, sir? Magkano po yan?
Mahigit 100.
Mahigit 100,000 ganadorin.
105. Ganado rin.
Ayan, ang gaganda baka nila, oh.
Tatay Mirong.
Ayan, ganador. Baka ni Tatay Merong, tsaka ni Sir Nolly Bobis. Ayan, sa mga gusto bumili, pwede kayo mag-comment down below.
Ito nasa
Bigay ko po sa inyo yung number ni Sir Nolly. Ayan.
105.
105,000 binibigay. Quality ganador.
Ganado rin.
Ayan. Ang laki. Laki palang baka ito. Napakataba. Ayan. Sobrang taba.
Pagbibili ka?
Ayan. Magkano, sir, presyo, sir? Sir, magkano po presyo ng baka niya?
Kung alam eh kung magkano pa ang
Ay, hindi wala taba, oh.
Mila ko lang.
Ayan, hinila lang daw. So, tinatanong ko, pinagbibili. Taba, ito'y katayin na. Ayan, oh.